The missions are declarations. We will always stand for what is ours, and we will do so with dignity, with integrity, but with strength.
Kung tatanungin mo ako kung ano ang pakiramdam ko sa tuwing may bagong balita tungkol sa paglabag ng China sa West Philippine Sea, ang totoo, paulit-ulit na sakit. Parang gasgas na balita. Parang alarm clock na ayaw tumigil. Pero kahit ilang ulit ko na tong narinig, hindi pa rin ako natututong balewalain. At ngayon, heto na naman tayo. Isang Chinese research vessel ang naaktuhang naglalagay at kumukuha ng submersible equipment sa loob mismo ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas, mga 92 nautical miles mula sa Ilocos Norte.
Sa kauna-unahang pagkakataon, nasaksihan naman at naidokumento ng mga kawani ng Philippine Coast Guard ang deployment ng isang research vessel nito sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ayon kay PCG spokesperson for West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, napigilan lang ang mga ito na makita na o makita na ang puwersa ng PCG. Ngunit aminado ang PCG na ngayon lang nila na monitor ang pinakamalaki at modernong research vessel ng China na pumasok sa EEZ ng bansa. May kakayahan ang barko na magsagawa ng deep sea mapping. Ayon kay Tarriela, bagaman wala pang matibay na ebidensya, ay namataan nila ang isang bagay na aktong ibababa sana ng barko ng China na kahawig sa submersible drone na natagpuan naman sa iba't ibang lugar sa bansa.
And since we do not have enough proof to tell the world and to tell the public that they are really carrying out an illegal marine scientific research within our own exclusive economic zone, it's very hard for us to allege China in doing so. But this time around, as I said, this is a very successful operation dahil for the first time we were able to document them deploying submersible research vessel and also retrieving that yellow equipment that clearly shows supportive of their illegal marine scientific research.
Sa huling ulat ng PCG kaninang umaga, nakalabas na ng Exclusive Economic Zone ng bansa ang nasabing research vessel. Samantala, muling inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang suporta ng administrasyon sa pagpapalakas ng kapabilidad ng Philippine Coast Guard. Sa panunumpa ng mga newly promoted officer ng PCG, binigyang diin ng Pangulo ang halaga na patuloy na maipagtanggol ang teritoryo ng bansa.
What you are doing is not only protecting territory. What you are doing is not only protecting citizens. You are defining for the rest of the world the territory of the Republic of the Philippines. And having done so, you are defending that territory.
That is the importance of what the job has become for Philippine Coast Guard. The missions are declarations. We will always stand for what is ours, and we will do so with dignity, with integrity, but with strength.
Ryan Lacanlale, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.
Hindi lang basta hinala, hindi lang ulat, mismong Philippine Coast Guard ang may kuha ng video. Sa mga nakaraang taon, ilang beses na tayong nakatanggap ng report na may marine scientific research daw na ginagawa ng China sa karagatan natin. Pero laging may dahilan kung bakit hindi agad-agad umaaksyon ang gobyerno. Wala pang sapat na ebidensya, hindi pa kumpirmado, kailangan pa ng validation. At habang tayo'y naghihintay ng kumpirmasyon, sila naman tuloy-tuloy ang kilos. Pero ngayon, ibang usapan na. Ayon mismo sa spokesperson ng PCG, for the first time, nadokumento na ng malinaw mula sa pag-deploy ng submersible vessel hanggang sa pag-retrieve ng kagamitan. Nasa video, wala nang palusot. Ibig sabihin, wala nang dahilan para hindi ito harapin ng seryoso. Ang tanong, bakit sila nandoon? Ano ang hinahanap nila sa ilalim ng dagat natin? At bakit nila ginagawa ito nang walang pahintulot mula sa Pilipinas? Hindi ito simpleng scientific curiosity lang, hindi ito parang school project. Kapag may isang banyagang bansa na pumapasok sa teritoryo mo, naglalagay ng high-tech equipment sa ilalim ng dagat at gumagawa ng pag-aaral nang hindi man lang nagpapaalam, anong tawag mo roon? Kung hindi yan paglabag, ewan ko na lang. Minsan, mapapaisip ka rin, gaano ba talaga kaimportante sa kanila ang West Philippine Sea? At bakit parang tayo lang ang laging kailangang mag-ingat, magtimpi at magdahan-dahan? Tayo na nga ang may karapatan, tayo pa ang laging nag-a-adjust. Pero ang mas masakit, marami pa ring Pilipino ang walang pakialam sa ganitong issue. Baka dahil malayo ito sa kanila, baka dahil hindi nila nararamdaman ang epekto. Pero ang totoo, lahat tayo apektado. Dahil ang karagatan na yan, hindi lang basta tubig. May langis dyan, may isda, may natural resources, at higit sa lahat, may kasaysayan at karapatan dyan ang bawat Pilipino. Kaya saludo ako sa Philippine Coast Guard, hindi biro ang trabaho nila. Nasa laot sila kahit malakas ang alon, kahit mas moderno ang kalaban. At ngayon, dala nila ang ebidensya. Dala nila ang katotohanan. At sana, dala rin nila ang simula ng pagbabago. Sana suportahan sila ng buong bansa. Sana gamitin ng mga namumuno ang ebidensyang ito para sa diplomatikong aksyon.
Hindi lang yung pa-press release, kundi yung konkretong hakbang mula sa protesta hanggang sa aktwal na pagpapalakas ng ating presensya sa dagat. Kasi kung ngayon na may video na, hindi pa tayo kikilos, kailan pa? Kapag huli na. Hindi natin gusto ng gulo, pero gusto nating igalang. At ang respeto, hindi basta hinihingi. Ipinaglalaban yan.
Yes, this is the first time that we were able to basically document that the Chinese research vessels are deploying such submersible research capability.
Sa unang pagkakataon nadokumento ng Philippine Coast Guard ang ginawang deployment ng China sa isang submersible research vessel sa loob ng exclusive economic zone ng bansa. Kahapon, naabutan ng BRP Teresa Magbanua ang Chinese research vessel Tanzo Zanhao o Tanzo 3 sa layong 92 nautical miles mula sa baybayin ng Burgos, Ilocos Norte. Pagdating ng PCG, agad nilapitan ng research vessel ang isang lumulutang na bagay sa harapan nito. Umabante ang barko at itinago sa starboard ang equipment. Hindi na nakita sa video, ngunit ayon sa PCG, isinakay na nila ang kanilang deep sea submersible vessel na kayang sumisid ng 4,500 metro sa ilalim ng dagat. Maya-maya, ibinaba nila ang kanilang rigid hulled inflatable boat. At sa hindi kalayuan, kinuha at isinakay sa barko ang isang bagay na kulay dilaw na may pagkakahawig sa mga submersible drone na natagpuan sa iba't ibang lugar sa bansa.
And since we do not have enough proof to tell the world and to tell the public that they are really carrying out an illegal marine scientific research within our own exclusive economic zone, it's very hard for us to allege China in doing so. But this time around, as I said, this is a very successful operation dahil for the first time we were able to document them deploying submersible research vessel and also retrieving that yellow equipment that clearly shows supportive of their illegal marine scientific research.
Ito ang unang pagkakataong nakita ang research vessel na nag-deploy ng mga ganitong uri ng equipment. Ngayon lang din nila na-monitor ang pinakamalaki at modernong research vessel na ito na pumasok sa EEZ ng bansa. May kakayahan ito sa deep sea mapping.
Nakakabahala in a way na it's because these Chinese research vessels have the capability for deep sea mapping, no? So when you say deep sea mapping, malalim ito, and there is a possibility that they're also doing this kind of deep sea mapping in support of their submarine navigation, no?
Nakadisenyo ang barkong ito sa polar exploration dahil may kakayahan ito sa ice breaking. Kaya palaisipan sa PCG ang ginagawa ng ganitong uri ng research vessel sa lugar.
It is not just an ordinary marine scientific research vessel. It is also intended to have polar exploration because this is also capable of ice-breaking vessel. This is currently operated by the Institute of Deep Sea Science Engineering under the supervision of the Chinese Academy of Sciences.
Dahil dito, lumakas din ang teorya ng PCG na posibleng ang China ang nasa likod ng mga submersible drone na nakita ng mga mangingisda sa iba't ibang lugar sa bansa mula 2022 at ang pinakahuli nito lamang Pebrero ngayong taon. Sa inilabas na resulta ng Philippine Navy sa ginawang pagsusuri, 55 hanggang 80% ang posibilidad na galing sa China ang mga ito.
It basically strengthens the possibility that the drones that we were able to monitor in different parts of the country really came from the Chinese government, since they are the ones who never really hesitate to violate the UNCLOS and to disrespect our sovereign rights within our own exclusive economic zone.